Good morning mga kabakyard. Naa ta karon diri sa Tabunok Talisay mga kabakyard. Adlaw nga Domingo. Shout out sa atong mga silent viewers, sa mga subscribers, sa mga new subscribers, ug sa mga likers, sa mga nag-comments. Shout out sa inyo mga kabakyard. Good morning. Uh, mga bayo, pampeng mga bayo dala ni Bossing mga kabakyard, oh. Gwapo. Mga kabakyard. three five mga kabakyard. Pumpkin.
Pila to binabae nga kuan? Sayon.
three thousand five hundred bawat isa mga kabakyard. Gwapo. May isang taon mga kabakyard, oh. Gwapong manok mga kabakyard niya, negotiable na pay hangyo. three thousand five hundred dala ni ma'am. Lambuhon mga kabakyard, oh. two thousand two hundred mga kabakyard. Gwapo ni ma'am. Yan, negotiable pa ni mga kabakyard na pay hangyo. Misim Black ang bloodline mga kabakyard. Gwapong manok niya. Lambon, may isang taon mga kabakyard. Ay, boss dala ngayon, no? two thousand five hundred mga kabakyard. Tabas, gwapo.
Oh, gwapo.
May isang taon, two thousand five hundred oh, backyard.
Kabas no?
White Lake.
Milasa na mga kolor gahapon naiwan.
Tabas mga kabakyard, gwapo. Yellow League. Pila na mo? Kanaway mga kabakyard, two thousand five hundred mga kabakyard. Gwapong manok. two thousand five hundred only mga kabakyard. Kanawayon Hatch. Kanawayon Hatch mga kabakyard, oh. Mahigit isang taon mga kabakyard.
Ganyo niya dos.
Dos na.
Dos ko. Ganyo niya dos. Dala ka, toba. Lawa-lawa.
Pumpkin mga kabakyard, two thousand five hundred mga kabakyard.
Wow. Guwapo mga kabakyard, oh. one thousand, uh, two thousand five hundred mga kabakyard. Mahigit isang taon, oh. Street comb, pumpkin hats mga kabakyard. Yan, negotiable na panay hangyo ni Bossing mga kabakyard. Gwapo. White leg. White leg mga kabakyard, white leg. Pula mga kabakyard, oh. Gwapo kay two thousand ang presyo ni Bossing ni mga kabakyard. Yellow leg mga kabakyard, mahigit isang taon. Yellow leg mga kabakyard. Ya, negotiable pa ni mga kabakyard na napay hangyo. Regular nga pula nga mga kabakyard. Eh, gray mga kabakyard.
Wala John.
Gray. Gwapo. Pila bossing?
Two five.
two five mga kabakyard, gray. Oh, gwapo kay gray. Mahigit isang taon niya, negotiable pa mga kabakyard na napay hangyo. Hatch gray.
Five bigyan boss.
Kabakyard, oh. one thousand five hundred only mga kabakyard. Yellow leg mga kabakyard, oh. Yellow leg niya, mahigit one year na lang mga kabakyard. one thousand five hundred only mga kabakyard. Binabay. Yan, mahigit three years mga kabakyard. two K ang presyo ni Bossing ano, mga kabakyard. Oh. White leg mga kabak, uh, yellow leg mga kabakyard, mahigit three years. Dire lang sa Tabunok mga kabakyard, dito sa Tabunok. Negotiable pa ni mga kabakyard, mayroon man tawad nito. two thousand five hundred mga kabakyard, oh, gwapo. Pumpkin hats mga kabakyard. Yan, two thousand five hundred mga kabakyard, negotiable na pa yung oh. Wow. Okay na boss, salamat boss.
two thousand five hundred mga kabakyard oh. Oh. Ah, Buyogon, gwapo kayo. Ah, mga two years. Oh. two thousand five hundred mga kabakyard, gwapo.
Ha?
Okay, okay.
One three?
Buyogon, yeah, Milsim Black ang bloodline mga kabakyard. Yeah, Milsim Black.
Ha? Asa?
Gwapo.
Nawa ko no.
Gwapong manok ba? Kabyara Gold. Pila nimo? Pila presyo? Ya, pila presyo nimo? Pila presyo? one thousand two hundred lang mga kabakyard. Oh. Gwapo kayo. one thousand two hundred mga kabakyard. Gold. Ni Bossing. Ya, may isang taon mga kabakyard. Yellow League mga kabakyard. one thousand two hundred. Ay, gwapong manok mga kabakyard oh. Oh, ni Bossing. Pula mga kabakyard. Lemon. Yan, presyo ani two K mga kabakyard. Mahigit uh, isang taon mga kabakyard. Oh, gwapo. Oh. Yan, negotiable na pay hangyo mga kabakyard. Yellow League mga kabakyard. Ya, two K ang presyo ni Bossing ani. Oh, gwapong manok. Pula mga kabakyard oh. Gwapong pula mga kabakyard. two thousand ang presyo ni mga kabakyard, mga kabakyard. Mahigit uh, isang taon mga kabakyard. Pula, yellow league mga kabakyard ha. Yan, negotiable pa ni mga kabakyard. Lemon lang mga kabakyard. Dili lang sa Tabunok. Every Sunday morning mga kabakyard. Oh. Baligyan ni Busing.